Yan mga kalingap, good afternoon sa inyong lahat. Ayun, good afternoon po.
Mamaya yan pag ano, yung may ng kumot.
Ayan, good morning, good afternoon, good evening sa makapanood ng ating uh, vlog. Ayan po, kami ay ready na po papunta sa birthday ni Carla. Kami-kami lang mga kalingap kung ano yung nakikita nyo. Yan, doon po sa loob si si Joy at si Kalingap Ga. May kasama din ata si Ate Edna. Ayan, kasama sure naman, kasama si Ate Edna. So ayan. Ayan si ano si Muka. Hello Muka. Muka. So ayan mga kalingap. Ayan. Kami-kami lang mga kalingap, no? Nandito yung taga landing pad Albay. Juicy at Juicy. So ayan si Kuya Kuya Val ang driver. Wala po ang driver po. Wala si Kuya Mer, wala si G P. Busy ata sila guys. So ito. So iwanan muna namin ang lighthouse mga kalingap. Kami ay pupunta ng birthday party ni Carla. Ayan. Happy birthday Carla. Ayan. Yun na. Ayun ay uh, sasakay na tayo mga kalingap. Do! Dumiretso! <laughs> Tiana! <laughs> Si Kuya Val. <laughs> Dumiretso. <laughs>
Hindi pa kasi kayo sumakay kanina.
Ha?
Hindi pa kayo sumakay kanina.
Hindi, nagpa-atras pa siya eh. Wala talaga to si Kuya Val, oh. Pinagluloko kami ni Kuya Val, oh. Pinagtiyagaan pa naman niya mag-ikot talaga. <laughs> Asa ba sa tid na? Pinagluloko lang kami ni Kuya Val. Akalain mo iniwan kami. <laughs> Pinagtitripan lang kami ni Kuya, oh. Ah, ngiti-ngiti lang yan. <laughs> Nagpainit lang ata yan ng sasakyan. <laughs> Akalain, no? <laughs> Balik, iwanan na naman tayo. <laughs>
Wala na ako. Yung tukar, ano yung sinumpong siya ga.
Yung tukar. Oh, pinasok pa niya yung pusa, oh, lumabas.
Ga, sabi, sabi niya ga. Oh. Ano yung nasa yun sila doon?
<laughs> Sabi ko, hala, dumiretso.
Hindi, ikot lang yun.
<laughs> Sabi ko, ikot yun, ikot.
Uy, share mo yung ano ko.
Hmm.
Sabi ko lang, hayaan mo sila.
<laughs> Tawa ko ng tawa, lo. Di Kuya Val, diniwan kami.
Nakapiso sa ako.
<laughs> Ay.
Ano yan?
Inin, oo nga, sa Tidna, wala pa, hindi pa nakasakay. <laughs> Wala talaga to si Kuya Val.
Akin. <laughs> Nagagalit na.
Ano, hatid na?
Yan.
Oo.
Dito ka naman po na yung lubot, oy.
Sa tiid na ba? Oh.
Hindi na daw siya nakakainom.
Sige nga, mainom ko tubig.
Eh, ano, eh, reactor ako eh.
Yung reactor, magmarites talaga na yung mga reactor. Lahat na lang, panoorin.
Andiyan siya, si Na. Ay, hindi na yan. <laughs> Diyan na siya, si Na.
Sino?
Ah, sino?